Di pa ka masod sa sod, anak? Puppy? Di pa ka masod sa sod, anak? Adto na ta, anak, magluto ta didto, anak. Sige na, anak. Bless sa mama, bi. Taga Santo. Kaihion ba yas mama, anak? Yes, anak, kaihion si mama, anak ko. Mangihi si mama, anak. Sige na, anak. Please, anak. <laughs> Ayan po si Puppy, guys, oh. Palagi po siyang nakapikit, pero ano, nakikinig lang po yan sa akin. Nakikinig lang po ito sa akin, guys. So, ayan. Sukad nga nalinugan mi, mga palangga, no, nga mga pila to ka days wala mitulog, mga almost 3 days wala mitulog. Abtan og 4 days, guys, to 5 days natuto. Yan. Hindi pa rin kami natutulog ng maayos, guys, kasi palaging aftershock. And then ngayon, ilan ang araw ngayon? So mga pila na? 9 days na nilabay gikan sa lindol, guys. Medyo natutulog na po kami sa kwarto. Pangatlong araw na po. So, naramdaman pa rin namin ang aftershock sa kwarto. Pero hindi na po kami masyadong takot, guys. Kay almost 10,000 aftershock na po dito sa aming lugar sa Northern Cebu, Philippines. Almost 10,200 aftershock ang naitala na ngayon sa PHIVOLCS, guys, na aftershock dito po sa aming lugar sa Northern Cebu, Philippines. Imagine, mga palangga, 10,000 sad ang among trauma ana, guys, sa aftershock. Mao nay among naramdaman diri, guys. Way makalabaw. Way makalabaw sa naitalang lindol diri sa amoa, guys. Imagine, 6.9 ang lakas niyan. Lalo na pag ano, pag nagtagal, pag umabot ng 7 point something, lalo na maraming mga bahay na nawasak. Siguro isa na po ang akin yan. Grabe ang lakas talaga ang pagyanig, guys. Kaya kitang-kita man pod, guys, kung pila na ka aftershock ang naitala ngayon sa PHIVOLCS. 10,200 almost ang naitala na aftershock ngayon. So walay makalabaw sa nahitabong linog diri sa Northern Cebu, Philippines i-compare sa ibang lugar sa epicenter. Yung 7.2 noong una sa Epicenter sa Bohol, apektado din kami. Marami ding nawasak na mga establishmento dito, pero yung aming bahay crack lang po din. So lakas din yan guys, lakas yan ng pagyanig, pero mas pinakamalakas ngayon ang 6.9 i-compare sa 7.2. Ang naka-difference lang guys, kay dugay na human ang 7.2, ang 6.9 paspas ang iyang pagyanig pero dali ra siya guys, wa jud siya kaabot og 7.2. So mao na among nahiguman diri mga palangga. So good morning, good morning, bless mama again. Taga Santo. Kalayan kas Ginoo anak ko. Yan, good morning, good morning. Magandang umaga sa ating lahat. Ohayo gozaimasu. Ayan, arigato. Ayan, sa Japanese na siya guys. So maraming salamat pa din sa inyong walang sawang suporta. I love you all, mama. Happy Friday! Thank you for always watching guys. Ito lang po muna kami ni Puppy guys sa aming bunting tindahan. Nag-standby. Happy blessed Friday kanatong tanan.